Hello, good morning mga Lodi, mga Karichi. Ayan po yung ating tinanim na lemon. Yumabong na po siya. Siguro mga nasa isang taon po yan mahigit bago gumanda. Ayan. <clears throat> May bunga siya kaso may nagbalot po mga Karichi. Ayan. Dalawa po yung bunga niya. May umaangkin na ng bunga mga Karichi. Tapos yan, may mga bulaklak po. Ito pa, meron pa po siyang bunga dito mga Karichi. Thank you for watching mga Karichi. God bless you.